Kainan mo ng bahay, aray. Wala nang kutsara eh. Ako na nga lahat ang kumuha. Kumuha na ako ng coffee jelly sa rep. Kumuha na rin akong tasa. Tingnan naman, ano yung gagamitin ko? Sup-sup ay ang lalaki ng gayat.
Hindi nga ito nakakain ng kanin.
Diyos ko.
Hindi ka din nakakainin. Sumalo ka kay Tita Jana.
Hindi na alam ang gagawin eh.
Patay ka! May pasok na bukas. Ah. Pasok ka na.
Diyos ko po, ang buhay na ito. Pero pala, marami pala kayong handa.
Tapakalasa. Ha?
Marami pala silang handa, guys. Kumuha ko ng maraming barya. Hindi alam nila.
Wala ka nang pumasok.
<laughs>
Asan ka ang handa?
Nawawala nga ang handa nila. Ano kang ginagawa mo? Takikisali ka sa akin?
Naka-vlog pala, Diyos ko!
Diyos ko.
Kutsara! Saan ka kumukutsara?
Sa labas naman.
Chat-chat mo si Tito Ruel. Tito Ruel. Pag uwi ko bukas, sumabay kami.
Guys, kukuha na ako ng coffee jelly.
Tanga, ay, one pa lang naman. Tito Ruel, chat mo ako papunta na kay Kanura, sasama ako.
Malalaglag pa siya. <laughs>
Si Uwe naman.
Ikaw ang magbabalik niyan sa rep, ha?
Titikman ko yung... Titikman ang exper experiment ni Ate Arj.
Titikman namin ang experiment ni, ni Tito Arj, guys. Inyo kung gaano kasarap. Mm.
Badoy. Mayroon pang isa yung earthquake cake.
Nasaan?
Nandyan.
May earthquake quick pa. May earthquake quick pa.
Buksan mo, labas lahat. Dali. Lalabas natin lahat. Nasaan ang earthquake? Tanggalin mo naman.
Diyan, sa ibabaw.
Sige si Tio, dito kumain sa atin.
Nasaan kang earthquake quick? Babalik ko lang kinuha kong barya.
Nasaan ka ang earthquake, Dred?
Ito yung kinuha kong barya.
Hindi ko na nakita.
Ito yung kinuha kong barya. Ang dami. Ang dami kong kinuha. Babalik na natin. Baka, baka hanapin ni Ga.
Nasaan ang earthquake, Dred?
Bisid dyan, mag... <laughs> Isang taon magnanakaw si Kulot. <laughs> Kinuha nga eh. Ay, naman, ang lakas ng pakiramdam ko kay Kulot.
Hoy, ibinalik ko na talaga. Hindi naman yan ang kinuha ko at ito lang.
<laughs> Hindi, mas malaki kasi are, baka makuha mo. <laughs>
Ito nga lang ang kinuha ko. Ito lang, ito lang ang kinuha ko, guys. Akala ni Ga, itong mga violet ang kinuha ko.
Ay, mas malaki pala yan.
Grabe ka naman sa akin. Ito lang naman yung kinuha ko.
Ay, ilagay mo sa... Ilagay mo yun din eh.
Malabo. Malabong mangyayari yun. Yan nga pala ang handa ni, ni na, guys.
Timo, kurakot agad ng ano, bagong taon. Huwag yun.
Bakla, ito lang naman ang sa buong buhay ko ngayon ka lang magbibigay sa akin.
Bye. Bye guys, tingnan nyo naman. Ang kinuha. Kay Tito Arj lahat.
Stop! Eh, ipapalitan natin ng ganyan. Oh, ito lang. Ito na lang. Pinalitan ko na yan, ha. Wala pa itong singkwenta.
Ano wala pa si Quinta?
Wala pa talaga yung singkwenta, oh. Tinan mo.
Ayan eh, hindi gagastusin. Ano ka ga?
Hindi, pag binili mo to ng sigarilyo, sinasabi ko sa'yo.
Hindi na ako naninigarilyo.
What?
Huwag kang ganyan.
Huwag kang ganyan.
Sobrang mag-ano ka eh.
Bakit ba?
Magnana eh.
Wala akong pakialam sa mukha niyo.
Tingnan mo ang daming ibinulsa, pati Shanghai.
What? Iisa pa nga lang ang nakukuha ko!
Ang dami niya nang naibulsa, pati R ibinulsa din. Saan mo inilagay?
Ano to?